Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po nanonood, please click mo na yan, Jeremie's T V Manila. Anyway guys, wala nang pong bayad o libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So topic natin ngayon po today's video, huwag isugal ang boto at huwag maniwala, di ba, sa mga nangangako at sa mga bago na paggagandahin daw ang Maynila. So yung topic natin ngayon guys, kailangan maging aware po tayo actually, di ba? Hindi lang dito sa Maynila at sa mga iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Pero bago yan, maraming salamat po at shout out po sa mga Iskonians na taga Maynila na patuloy na sumusuporta sa atin. Lalo na sa labas ng Maynila, particularly sa mga O F W nating mga kababayan na mga Iskonians. So maraming salamat po. Ang dalangin ko po ay sana nasa mabuti kayong kalagayan. So, ingat po kayo dyan at saludo po ako sa inyo at mabuhay po lahat tayong mga Iskonians. Alright guys? So, yun na nga guys, uh, medyo lumalapit na ang uh, election, papalapit na, patapos na si yung, uh, yung October guys, halos makalahati na, seven months na lang hinihintay. So, dapat tayo maging aware pagdating sa pagboto dahil alam naman natin, dito sa Pilipinas, usong-uso, di ba, o nananalo yung mga una, yung mga popular o sikat. Di ba? Pangalawa, yung mga mayayaman. Di ba? Kasi yung iba natin mga kababayan, lalo na kung mga mahihirap ang kalagayan, eh, pag binigyan mo ng relief goods, di ba? Mga sardinas, noodles, bigas, parang okay na sa kanila yun. Pero hindi nila alam na mas malaki yung kapalit nun. At sa tatlong taon, lalo na sa mayor, di ba? Ah, gaano ba kahalaga yon, di ba? Yung binigay na relief sa'yo. So, totoo naman guys, lahat naman ng mayor o nanunungkulan, nagbigay, nagbibigay ng mga ayuda. Ang tanong, yun lang ba pinag-uusapan, di ba? So, dito sa Maynila, di ba? Unahin natin itong si nagpapakilalang uh, uh, artista din, itong si Sam Verzosa, di ba? Nagbibigay siya ng mga imported goods, mga dilata, di ba? Tanong, di ba? Hanggang kailan niya kaya yung maibibigay? At ang kanyang kaisa-isang naririnig pa lang natin, sa ngayon ha, ang kanyang pangako ay yung allowance daw ng mga senior. Gagawing two thousand. Imagine mo, dodoblehin daw niya yan. Kasi sa ngayon guys, di ba? Yung five hundred na binigay ni Yorme dati, dinoble ngayon.
ni Honey Lacuna, ginawang one thousand. So one thousand na yon, ang nakalista doon sa senior guys is, uh, two hundred thousand. So ibig sabihin, ang ilalabas na pera ay two hundred million. Di ba? So kung kay Sam Berbo-, Sam Verzosa, two thousand daw, four hundred million. So medyo malaking pera guys. Paano kaya nila yon babudgetan, di ba? So kung yun lang ang mga plataforma na, paano na yung mga iba? Di ba? Yung kabuhayan, kalusugan, yung edukasyon, di ba? Peace and order, at marami pang iba, guys. Kasi ang pagiging mayor o paggugobyerno, hindi naman talaga yan biro. At marami pang mga prosesong pagdadaanan. At yung sinasabi nito nga si Sam Verzosa, guys, paano niya kaya may papatupad yung, uh, two thousand sa senior, di ba? Which is, uh, maganda naman ang layunin, guys. Sinasabi ko naman dito, pagkatulong, kahit hindi natin sinusuportahan, ay, uh, hindi tayo against dyan. Ang, ang, uh, issue natin dito kung paano niya ito may papatupad. At lalo pa ngayon, nakikita natin, wala naman siya mga counselor, di ba? Hindi ko alam kung meron siya o, o marami pang kulang, di ba? Kasi kailangan kompleto yan, guys. Ganon din si Mayor Honey Lacuna. Mayor na yan, guys, ha? Bagamat meron siya mga congressman tsaka mga councilor, eh yun pa yung dati. Yun pa yung dati na nagsimula kay Yorme, na in-endorse ni Yorme, kaya nga nanalo sila, di ba? So, ibig sabihin kasi, guys, pagdating sa budget, pag sinabi ng nangako magme-mayor, so, di ba, si Sam nga, o si Honey Lacuna, kung hindi na-aproban ng Konseho ng Maynila at may mag-object dyan, hindi yan matutupad. Sa allowance pa lang ang pinag-uusapan natin, guys, ng mga senior. Parang sa ano lang yan eh, sa, sa Senado, sa Presidente, tsaka sa Kongreso. Di ba? Pag ang presidente natin, hindi kakampi yung Kongreso, kahit anong gusto niyang project, pag hindi in-approve ng Kongreso at ng Senado, wala yan, guys. Hindi mangyayari. Kaya sinisiguro ng national, uh, government na ang presidente, kakampi ang Kongreso, at kakampi rin ang Senado. At least majority, di ba? Mas marami. Para pagka nagkabotohan, ay siguradong matutupad yun. Yun ang mangyayari. Ganon din sa Konseho ng Maynila. Di ba, guys? Sa lahat ng konseho ng ating, uh, bansa. Kaya kung kulang ang tao mo, di ba? At wala kang nakaready dyan, paano mo ngayon yon may papatupad? So, wala kang magagawa ngayon, di ba? Ano pa lang yan, guys? Allowance pa lang yan. Paano pa yung mga malalaking project na wala naman tayong <laughs> naririnig, di ba? Kung anong gagawin sa health, Sa, uh, <clears throat> sa education, di ba? Sa security, peace and order, sa kalinisan, and so on and so forth. So marami pang pag-aaralan. At uh, ano kayang project, di ba, ang kanilang uh, ino-offer, lalo na, di ba? Yung mga malalaking project. So, punta tayo dito kay uh, uh, Mayor Honey Lacuna, di ba? Si Mayor Honey Lacuna, kung tutuusin guys, siya yung uh, dapat na sumunod sa yapak ni Yorme. Bakit? Kasi nga, di ba, kasakasama niya si Yorme sa lahat ng plano. Alam niya yung diskarte, saan kinuha yung pera, di ba? Inutang nila yun, di ba? Paano ginawa yung mga building, yung mga hospital, di ba? Eskwelahan, yung Manila Zoo. Kasi lahat siya kasama. Kaya nagtataka tayo talaga, di ba? Bakit hindi niya naituloy yun? Ibig sabihin, yung pinagawa ni Yorme, nakasama sila, okay na yon. Kasi kay Yorme na yun, tuloy-tuloy. Ang ibig natin sabihin, bakit hindi pa siya nagdagdag ng eskwelahan, di ba? Ng mga, mga hospital, ng mga world class, at marami pang ibang mga project. So, ibig sabihin, itong si Mayor Honey Lacuna, pinakita niya na yung kanyang galing bilang pagka-mayor. <laughs> Di ba? Wala naman tayong nakita, guys. Di ba? Kumpara dito kay Yorme, talaga ng mga nagulat ang lahat. Hindi lang dito sa Maynila, buong Pilipinas at buong mundo, lalo na mga kababayan natin, mga O F W, di ba? Imagine sa loob ng halos tatlong taon, sabay-sabay na pinagawa. Di ba? Di ba? Unang upo pa lang niya sa Divisoria, nilinis niya na kagad. Namulat ang buong Pilipinas sa kanyang ginawa. Sinundan pa yun ni President Duterte, guys, di ba? Na pinagbawal yung mga vendors dyan sa, sa mga kalsada, lalo na wala nang madaanan yung mga pedestrian lane. Di ba? So, paano siya ngayon, di ba? Kung magtutuloy itong si Honey Lacuna, ano ang gagawin niya? Hindi naman niya pwedeng ituloy yung ginawa ni Yorme. Kasi nga, baka mamaya sabihin sa lang, hindi. Galing kay Yorme, nangungopia ka lang, di ba? Bagamat okay naman ang mangopya, sabi ni Yorme, natural, iiwas yan. Dahil tatak Yorme ang uh, public hospital, di ba? Yung world class na public hospital, yung uh, world class na public school, di ba? Yung peace and order, kalinisan, Yorme style yan, guys. Di ba? So, paano na ngayon, di ba? Kung uupo siya, tatlong taon, wala ding mangyayari. Kasi para sa atin, guys, para sa akin, ito, opinion ko to. Pinakita na ni Honey Lacuna yung kanyang kapasidad, yung kanyang kakayahan, kung paano mamuno, di ba? Mahina ba ang loob niya? Di ba? Mahina ba ang loob niya kasi nga hindi siya nakapagtayo ng malalaking project.
Di ba? Mahina rin ang diskarte niya. At higit sa lahat, walang apil sa tao dahil nga hindi naramdaman. Hindi natin naramdaman actually, kasama na ako doon guys, dito sa Maynila. Kaya siguro tama sabi ni Yorme, bakit maghahanap ang uh, Manileño kung maganda naman ang pinapakita ng kasalukuyang mayor, di ba? Tama naman yun, di ba? Parang logic lang yun, common sense lang, di ba? At dito lang tayo nakarinig sa Maynila na pinababalik ang mayor, di ba? Hindi yung sarili niyang gusto bumalik guys, mismong mga Manileño. Di ba? Diba? Sa Quezon City, parang ganyan, di ba? Kung sinisigaw nila, bumalik na si Joy. Di ba? O kaya, mag-stay na si Joy. So, pag ang taong bayan kasi, medyo mahirap nang, di ba, gibahin. Kaya nga, kaya nga ngayon, di ba, medyo natataranta sila kasi nga taong bayan na. At saka, kita mo naman, hindi lang naman yan na, hindi lang naman yan na uh, gawa-gawa lang, di ba? Makita mo na kung saan-saan nagpunta, dinudumog talaga sila. Kaya napakalaki, di ba? At uh, siyempre, yung paggawa ng malalaking project, kung iboboto natin yung mga bago at itong nakaupong uh, mayor ngayon, it takes time pa guys, di ba? Mga six months, paplanuhin pa yan, babudgetan pa yan, i-approve pa yan. Ang dami pang gagawin kung magsisimula sila. Unlike itong si Yorme, di ba guys, may blueprint na, di ba? Dahil nagpagawa na nga siya ng public hospital na world class, di ba? Yung uh, bagong hospital ng Maynila, yung mga apat na public, uh, world class public school din, di ba? Yung uh, Manila Science, Doctor Alejandro, di ba? Yung Ramon Magsaysay, patapos na yon. At saka yung Rosauro Elementary School, tapos na rin yun, guys. So, ibig sabihin, ang gagawin lang talaga ni Yorme, dahil alam niya na yan, maghahanap na lang siya ng lupa. At saka yung sa budget na lang. Eh, sa budget, alam naman natin, uh, alam niya na kung paano gumalaw, di ba? Nakapag-loan nga siya sa Land Bank tsaka sa D B P ng uh, gobyerno, di ba? So, alam niya na lahat. Mabilis na kumbaga, kaya nga bilis kilos, mabilis ang kilos. Kaya kung doon tayo sa bago na nangangako pa lang at wala namang talagang maayos na project, at yung nakaupo ngayon, eh malang, malamang wala rin mangyayari. Dahil hindi rin biro, di ba? Kailangan talaga magaling, masinop sa pera, madiskarte, para talaga umunlad ang Maynila. Kaya mahirap pong isugal yung boto. Kailangan maging aware tayo. Kahit, kahit sa ibang lugar dito sa ating uh, bansa, kailangan na tinitignan nyo ano bang resibo niyan, <laughs> di ba? Importante yon. Ano bang ginawa ng mayor mo? Huwag nang pag-uusapan kung magkasiraan man o ano. Doon na lang sa performance. Kung may resibo yung mayor nyo, iboto nyo ulit, di ba? Kung kumikilo siya, araw-araw nakikita nyo, iboto nyo yan. Malamang ano talaga yan. Ma Makamamamayan yan. Tala- talagang gagawin niya ang trabaho niya. Pero yung mga mayor, na kung saan ay pag-election lang, doon lumalabas sa kanilang lungga, guys. Huwag nyo nang iboto at kung wala naman talaga kayo nakitang project na para sa taong bayan, huwag nyo na rin pong iboto. Kailangan maging aware tayo ngayon. Uh, dapat matigil na yung popularity, uh, porket artista, di ba? Porket mayaman, uh, porket uh, sikat. Dapat ang pinag-uusapan dito, yung resibo. Para na sa ganun, yung kapakanan ay para sa lahat. At hindi lang ayu-ayuda, guys, di ba? Lahat naman ginagawa. Temporary lang yung mga ayuda na yan. Ang kailangan talaga yung permanente. Kagaya ng eskwelahan, di ba? Ilang libong uh, estudyante ang nag-aaral ngayon na ine-enjoy. Di ba? Na ine-enjoy yung uh, pagiging uh, estudyante nila na fully air condition. At ganun din, di ba? Sa mga hospital na kung saan walang gamot ngayon. Ang gaganda ng hospital, guys, pero walang mga gamot. Wala rin kwenta, <laughs> di ba? Kaya dapat ituloy na lang na ni Yorme at makabalik na para sa kapakanan ng ating uh, bayan. Sana lahat ng mayor ganyan. Kaya nga sabi ko, pagka naupo ulit itong si Yorme, at sure naman tayo dyan, guys, isa siyang modelo, mayor na modelo ng buong Pilipinas. Siguradong gagayahin lahat yan. Kaya nga nakaka-excite na bumalik na itong si Yorme para makita natin kung ano pang kanyang naiisip ng mga bagong project. Kasi ang kakaiba kay Yorme, guys, nag-iisip siya ng mga out of the box. Yung kakaiba. Kasi yung ayu-ayuda lang, guys, kahit namang chairman yan, kaya namang gawin yan. Kahit mga barangay uh, official, kayang gawin yan. Pero yung uh, out of the box, kagaya nga ng ginawa niya, guys, di ba? Yung world class na public school, mga out of the box yan, guys. Wala pa nakakagawa niyan. Apat, tapos pandemic pa, sabay-sabay na napagawa, di ba? World class na hospital, mga pabahay, de kalidad, di ba? Baseco Community, Tondominium, Binondominium, di ba? San Lazaro uh, Residence, Pedro Residence, ang dami, guys, di ba? Ang dami talaga. Kaya yun ang hinahanap natin na kailangan iboto. Muli, huwag po tayong uh, maniwala sa mga bagong salta o bagong muka na nangangako at mga nakaupo na wala naman nangyari <laughs> sa kanilang panahon. Naubos lang yung oras at ngayon pa lang sila kumikilos, guys. Doon tayo sa bilis, bilis kilos. Wala nang iba kundi itong si Yorme, may resibo, mabilis kong kumilos, madiskarte at higit sa lahat, mahal niya ang kanyang nasasakupan. So, ganyan po sana lahat ang ating iboto. So, hanggang dito lamang po, guys. Muli, uh, kailangan pa natin i-promote si Yorme para maitawid natin hanggang sa manalo para sa ating uh, bayan, di ba? Manila will great again. So, hanggang dito lang po. Abangan niyo yung susunod ng vlog. Thank you very much. Manila, God bless.